Oh. Mula pa kayo ng umaga itong ulan na to guys. Ayan. Sa ibang lugar guys, baha na guys. Ayan. Salamat kayo dito. Salamat kami dito sa amin guys. Ayan. Hindi masyadong binabaha guys kasi ayos na yung drainage namin dito guys. Ayan. Ayan guys, so ayan. Ingat po tayong lahat. Ayan, oh, tuloy-tuloy po yung ulan. Sana tumigil na to. Ang buha para makapasok bukas. Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo guys. Diretso yung ulan guys. Ayan. Diretso siya. Ayan, oh, lumalakas na guys. Kasamang kulog pa at kidlat guys. Ayan, oh, yung kulog guys. Ayan, oh. Lumalakas na guys. Ayan, oh, lumalakas na siya. Ayan, ingat-ingat po tayong lahat guys. Sa mga mabahabang lugar, sa mga bahayan guys. Sana okay lang kayong lahat dyan guys. Ayan. Sana tumigil na tong ulan na to guys. Ayan. Ayan guys, ayan, lumalakas na siya. Kumukulog pa guys. Ayan oh. Ayan guys, ayan guys, oh, kumukulog. Ayan oh. Ayan, humihina na naman siya. Buti na lang naayos na yung drainage namin dito. Oh. Dati binabaha rin dito guys, umaabot dito yung tubig oh. Dito sa taas na to. Ayan, okay na yung drainage na. Yung ginagawa yung kalsada dito, ayan. Ito drainage, naayos na rin. Malalim na yung drainage.